Apat na ang kabuuang bilang ng nasawi sa pananalasa ng super bagyong Nando sa bansa. Sa Cagayan, isang bayan na ang nagpapasaklolo dahil ilang araw na lamang daw ang natitira nilang supply ng pagkain. Magbabalita si Mon Gualvez.
Nagkabitak-bitak ang Baywalk sa bayan ng Calayan sa Cagayan matapos maglandfall ang super bagyong Nando. Ang ilang mga bahay nagiba sa lakas ng hangin at ulan. Ang inaalala ng mga residente, hanggang 3 araw na lang ang stock nila ng pagkain.
Kung imagine mo yung 100 km per hour kung nagta-travel ka sa kotse, times 3 nun. Yun ang kabilis at kalakas ng hangin. Halos lahat ng bahay ay nilipad ang bubong. Alam nyo, ang Calayan ay hindi nagrereklamo. Ngayon lang nasabi niya na sobra daw ang nag-hit sa kanila.
Isang nagpapatrolyang barangay tanod ang nasawi rin sa lugar. Sa bayan ng Aparri, naglilinis na ang mga residente sa kanilang bahay matapos pasukin ng tubig na may kasamang putik.
Parang ako nasisira ng ulo, <laughs> sir. Yung buhay namin, sir.
Pinapala na rin ang namuong putik sa pier ng bayan matapos itong abutin ng storm surge. Namahagi na rin ng relief packs ang Alagang Kapatid Foundation sa mga nasalanta. Sa drone video ng News 5, maladagat na itsura ng malawak na palayan sa bayan ng Santa Teresita. Marami pa naman dito ang kakatanim pa lang habang meron ding aanihin na sana pero nalubog sa tubig. Aabot sa halos 400 milyong piso ang naging pinsala sa agrikultura sa buong probinsya.
Boss, boss, may tao pa rito, may tao pa!
Kuha naman ng videong ito ilang segundo matapos gumuho ang lupa sa gilid ng bundok sa Tuba Benguet noong Lunes. Natabunan ng landslide ang apat na sasakyan na saktong dumaraan sa kahabaan ng Marcos Highway sa Barangay Poblacion. Agad na patakbo ang mga residente na sumaklolo.
Ala, patulong po, Tituba!
Pahirapan ang pagkuha sa mga biktima na naipit sa loob. Maging ang oil tanker na ito, hindi nakaligtas. Patay ang 67 anyos na driver ng SUV galing Tarlac na may dadalawin lang sana na kaanak sa Baguio.
Upon reaching the impact site, yung mga responders, nakita nila yung mga victims, yung iba nasa loob ng sasakyan. Yung iba naipit, yung iba nasa gilid na, nandun na sila sa may stalls banda.
Pansamantalang isinara ang mga tindahan sa paanan ng bundok matapos abutin ng pagguho. Ayon sa mga residente, unang pagkakataong nagka-landslide sa kanilang lugar.
Yung parang may nagblasting, ganun ang pagkarinig namin. Tapos sobrang malakas. Kaya nung isa-isa, lumabas na kami, hindi ko pala alam yung kasama namin nandyan, natabunan.
Muli ring nalubog sa baha ang sikat na strawberry farm sa La Trinidad. Problemado ngayon ng mga apektadong magsasaka dahil sa mga nasira nilang tanim. Sarado muna sa mga motorista ang ilang pangunahing kalsada gaya ng Baguio Bontoc Road at Kennon Road.
Nagsimula na ring bayuhin ng Super Typhoon Nando na may international name na Ragasa ang Hong Kong. Bago ito, nagpanic buying ng maraming residente. Mahigit 700,000 na ang inilikas sa Guangdong kung saan nagbabadyang maglandfall ang bagyo. Sa Taiwan, nauna na ring sinalanta, dalawa na ang napaulat na nasawi habang nasa 30 ang nawawala. Ako, si Mon Gualvez para sa 1PH.